Layo. Tinamaan no. Sa pool mga paps, kahit malayo. Kunin ko rin.
Tsambahan natin mga paps yung malayo. Ayun. sixty. sixty meters. Punta natin. Bali dyan tayo. Uh, nakapatong lang ako sa bato. Hindi na ako nag ano, gumawa ng kubol pa. Malayo naman ang target. Bali dito ako naglagay ng decoy. Yan. Sa kalagitnaan. Around thirty-five meters. Ayun. Hindi siya lumapit. Ah. Dito yung speaker. Pinatay ko na rin. Bali doon lang siya. Ang tagal kong hinintay na lumapit. Ay, lumapit. Talagang ano siya, parang bantad na. Ay, putik madulas. Dito. Ay, mga paps. Madulas. Ayan siya.
Ayan. Ruwak-ruwak. Buhay pa. Hindi man siya hindi sigurado ito na puruhan dahil malayo. Ay, hindi. Yung liig pala. Yan, dumudugo yung liig niya. Liig. Dumudugo dito. Ayan, tama nga. Bali ang tama dito sa may puwitan. Tagos lang sa liig. Malayo. Baka dito tayo bumira. Tambarol. Okay pa rin ang ating laruan. Si Python Air. Bali, pangatlo na sana ito mga paps. Yung una, dali natin, ayan. Yung pangalawa, di ko na sundan kung saan sumuksok. Hindi ko na magilap pero hindi na yung mabubuhay. Sayang nga, hindi ko nakuha. Ito yung una ginawa kong decoy. Ayan. Yung pangalawa, hindi ko nahanap. Yung pangatlo. Eh, stay tuned mga paps. Sana makadali pa. Nadagdagan ng isa mga paps. Kaso lang hindi natin napakuha ng video. Ayan. Ayan. Sayang hindi napakuha ng video. Meron tayong tatlo.